Ay! Tangina, may pulubi. Vlogger to. Vlogger to. Alam ko vlogger to. Napapanood ko to eh. <coughs> Boss, kawawa ka naman. Kanina ka pa dyan, boss?
Hmm.
Hindi ka pa kumakain, no?
Pagdadasal kita para pagpalain ka pa at marami ka pang matulungan na tao.
Dasal lang, boss.
Oh, maraming salamat.
Bakit na yan? Dasal lang. Tangina. Ayun pala yung vlogger. Yeah. Problema ko yung mga bayarin namin. 500 na lang yung pera ko. Paano ko kaya lalago to? Ay! Tangina, may pulubi. Vlogger to. Vlogger to. Alam ko vlogger to. Napapanood ko to eh. Ayos, vlogger to. Mapuntahan. Ito na yun. Vlogger to. 500. Magiging 10,000 kaya 5,000 to. Mabigay na, mabigay. <coughs> Boss, kawawa ka naman. Kanina ka pa dyan, boss?
Hmm.
Hindi ka pa kumakain, no? Ito na yun. Hindi kumakain. Ito na yun. Boss, ito. What? Last pera ko na to. Pero dahil naawa ako sa'yo, ibibigay ko na tong last pera ko na to sa'yo. Kumain ka. Kahit anong gusto mo. Basta makatulong ako sa'yo.
Hindi nga.
Kumain ka.
Sa akin to, kuya.
Sa'yo yan. Ayoko nagugutom ka.
Thank you, kuya. Kuya, dahil binigyan mo ako
Okay lang, okay lang. Ito na, ito na, ito na, ito na!
ng 500, ipagdadasal kita para pagpalain ka.
Oh. Boss. Ay, boss! Thank you, thank you! Ah, ano po, boss?
Pagdadasal kita para pagpalain ka pa at marami ka pang matulungan na tao.
Dasal lang, boss.
Oh, maraming salamat.
Kahit na yan, dasal lang. Marunong din ako magdasal eh. Ah. Ang ina, na 500 pa ako dun ah. Saan ako kukuha ng pera nito?
Boss.
Ang ina na yan.
Boss.
Ano ba yun?
Palimos po, boss.
Wala na akong pera yun. Tingnan mo, binigay ko na doon sa kasama mo.
Barya lang, boss.
Barya, kahit nga ano, wala nga ako, binigay ko na sa kasama mo. Ayun, try mo doon, ayun, doon ka mangingi, oh.
Pangkain lang, boss.
Nagkalat kayo eh. Alam ko kasi, ano kayo eh. Ah, nakawalan ako ng pera. Try mo doon. Ayun, punta ka doon. Pumunta ka doon. Pumunta ka doon, pumunta ka doon. Ano yan?
Ano yun?
Boss, palabas po, boss.
Sama naman ugali nito.
Grabe ka, kuya.
Mga ugali, wala na nga akong pera eh.
Bakit? Ano ba? Ano ba nangyari sa'yo?
Nangingi nga eh, nangingi na yung kasama niya eh.
O ano no, masama doon?
Eh wala na nga akong pera, hati na lang sila doon.
Hindi ko naman kasama yan, boss eh.
Hindi, kasi dapat pag magbibigay kayo, dapat bukal sa loob nyo, bukal sa loob natin. Di bale, sige, ano. Ah, kuya, kain ka mo ng gusto mo, kumain ka. Ano ka, wag ka na rito kasi maraming masasama ugali rito. Oh, sige na, una ka na.
Boss, salamat, boss.
Ha?
Boss, huwag ka muna aalis, ha.
Hindi, okay lang, kuya. Sige na, ano ka na, kumain ka na, umalis ka na. Kami, dito lang kami.
Hindi, boss. Boss, boss.
Bakit?
Wait lang. Hindi kasi, ano, hindi talaga ako pulubi.
Uy, ba't ka nangihingi?
Eh, siyempre, tinesting ko lang. Tumesting lang ako ng mga taong Good Samaritan.
Mm.
Tapos, eh, unang dumating kasi yon si Kuya. At napansin ko din kanina, yung isang matanda doon, parang anong nangyari, nag-aabang din siya ng blessing. Binigay niya.
Ah, hindi ko nakita eh.
Pero ako, hindi talaga ako pulubi, sir.
Eh, bakit?
Eh, nakita ko, dahil busilak ang inyong puso, tumitesting ako ng mga taong busilak ang puso. So, hindi, sir.
Ay, hindi, kuya, wala yun, wala yun.
Di ko po matatanggap yan, sir.
Hindi, sige, hindi.
Ang pinakabalik ko sa inyo dahil mabuti kayong taong dalawa, sir, tanggapin niyo po ito. Vlogger po talaga ako. Ako po si MakchesTV.
Ah, vlogger kayo, sir.
Oo, sir.
Sir, okay lang, sir.
Bali, sir, tabi kayo dyan, baka masagasaan lang kayo konti.
Hindi.
Ayan, yan, yan. Dahil yan, 5,000, sir.
Ah, ganun, sir. Ay, bakit nagiging po?
Ayan. Yan, maraming salamat. Wala akong masabi sa inyo. Sana pagpatuloy niyo yung mga ganyang gawain, sir. Ha?
Hindi, sir, talagang gusto namin ito po.
Tama yung sinabi niyo.
<laughs> Maraming salamat po, MakchesTV. Eh, kami po talagang gusto lang namin tumulong sa mga mahihirap, sa mga nangangailangan. Wala sa amin to, sir, pero MakchesTV, maraming salamat po. Sana marami pa po kayo matulungan.
Okay lang yan, sir. Okay lang yan. Sir, sana kayo din. Marami pa kayong matulungan.
Oh, thank you.
Sir, muna tayo dyan, sir. Ay, salamat.
Thank you, sir. Salamat, salamat.
Okay, sige, sir.
Shout out po, shout out, shout out po.
Yun!
Shout out.
Shoutout kayo!
Ah, taga Bicol po kami. Shout out, shout out.
Yun!
Ina, ayun pala yung vlogger. Eh.